Kunyari, nasanay ka na ng lagi kang binibigyan ng chance, di ba?
Oo, oo, oo.
Tapos biglang, ay, last na pala yun nang hindi mo inakala, akala mo madami pa.
I,
Anong...
uh, ayaw ko mag-excuses eh. I'm, I'm not gonna stand here and make excuses. Pero uh, relationships aren't black and white. Uh, there's lots of grays and ibang colors. Uh, so maraming, maraming nangyayari sa isang relationship. Uh, hindi perfecto ang relationship namin. Um, maraming times na nag-separate, nagbalik, parang bumalik, tapos ganon-ganon, paulit-ulit. So, uh, hindi siya perfect. Ako, hindi ako perfect. Um, marami akong kasalanan sa buhay ko. And I'm sure anybody that's watching this, may kasalanan din sila. So, uh, yun lang. Uh, unfortunately, uh, nag-fail ako sa itong relationship. Um, yeah. That's all I have to say.
Mm. Kaya naman mas pinili mong mag-isa ka na lang kaysa may kasama ka. Pero nararamdaman mo naman yung hindi na maganda. Traumatic to para sa'yo. Traumatic ba sa'yo yung ganun? First, tapos ilang beses kang nasaktan?
First.
Um, hindi naman. So maybe I needed to feel this pain eh, for me to grow also. And for me na makita ko na sa isa-isang relationship, it's not always like happy or you will always feel happy. So parang for me, I would say na this relationship isn't traumatic, but I learned a lot from it.
Mm. Okay. Sa pagkakataong ito ng seven hundred Club, mga kapamilya, ay bibig, magpapaano ka na, magbibigay ka na ng mga ano.
<laughs> seven hundred Club! Hindi yung seven hundred Club to. So, Nico, gusto ko lang itanong sa'yo. Kasi sabi mo, yung mga inaramdaman mo kay Christine, hindi mo naramdaman sa ibang mga exes mo.
Mm-hmm.
Di ba? So, sa tingin mo, ano pa ba yung kulang kay Christine para maghanap ng iba?
Actually, wala, wala siyang kulang. A- ako may kulang. Pero uh, growing pa rin ako. And kahit twenty-nine na ako, I, I still have a lot to learn. Uh, malayo pa ako, to be honest.
Question, kasi nabanggit mo kanina, anong kagandahan sa mga Pilipina? Di ba sabi mo, mapagmahal, mapag, they take care of me, maalaga, ganyan.
Maalaga, oo.
At yun yung nakita mo sa kanya.
Sensitive.
Apa, apa.
But why did you still cheat?
Mm-hmm.
Why does, why do cheaters cheat? Kahit nakita na nila yung maganda, yung mabait, yung mapag-alaga, yung pinagdasal nila, bakit pa rin sila nagloko? Bakit pa rin sila naglololoko?
I wish I could answer that question.
Sa, sa, pagka, sa, sa sarili mo, alam mo ba kung bakit mo yun nagagawa?
Pero uh, ang hirap.
Bakit ka, bakit ka ganon? Do you understand yourself?
Uh, Hindi actually. I think yan sinabi mo na. Uh, hindi ko naiintindihan ang sarili ko. Kaya hinahanap ko sa iba. And I'm not saying tama yan, pero that's a natural instinct for us as humans. And I think na parang uh, I think I don't understand myself and hindi ako sure sa sarili ko.
Na
Uh,
kaya maghahanap ka ng iba?
hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Hindi ko alam yung ano yung, yung problem ko.
Yung missing piece
Pero
Mm.
hinahanap mo.
yung missing piece, yeah. Um, ang hirap, ang hirap i, i-pinpoint yung problem ko.
Kasi lagi natin napag-uusapan na, na na dadissect natin yung anatomy ng naloko, 'di ba? Yung ano ba y- bakit bakit sila umiiyak kasi ganyan.
Hmm.
Anong ginagawa nila pag naloko sila, 'di ba?
Mm.
Saan sila tumatakbo, 'di ba?
Ah. Mm.
Bakit ganoon ang naramdaman niya? Pero yung yung nag-cheat, hindi talaga natin na, na nadadissect bakit siya nag-cheat?
Naaaral, oo.
Meron ba talaga tinatawag na born to cheat? Yung pinanganak kang cheater? Or epekto ba ito ng, ano bang nag-effect, ano bang nag-influence nito sa'yo? Bakit ka ba nag-cheat? Y- yung, yung, yun ang gusto ko sanang malaman, mapag-usapan at ma-realize. Yung ano talagang nag-trigger sa kanila, lalo na kung paulit-ulit sa isang tao, di ba? Nag-cheat ka sa isang taong mahal na mahal mo, na nakita mong mapagmahal, mapagkalinga, mabait, maganda. Tapos nag-cheat ka, pwedeng nagkamali ka, di ba? Natukso ka, tapos pinatawad ka. Pero inulit mo ulit, tapos pinatawad ka, tapos inulit mo ulit. So yun ang, bakit? Bakit paulit-ulit? Was it because you were born to cheat or something is happening to you? May sakit ka ba? Yun ang gusto ko sanang maintindihan.
Contentment. Contentment. Yung...
Hindi, kung nakikita niya lahat ng magaganda, ba't hindi ka nakukontento?
Eh, may mga tao talaga na ganun siguro na, alam mo yun, yung hindi pa nakikita yung future eh. Hindi pa, hindi, hindi ko pa nakikita yung future ko sa babae na ito.
Eh, ba't hindi si Nostradamus ang jowain mo para makita mo yung future?
<laughs> Pero, pero yung mga ganyan, hindi mo rin masasabi kasi if ever, if, na kung, kung saan ka, kung ano yung future mo.
Hindi mo masasabi na
Kasi hindi mo ma- malalaman na sayang, sana eto pala kasi na nakakakuha ko ng kapartner na hindi ko talaga gusto pero hindi na ako makatakas. Alam mo yun?
kaya nag-cheat na lang siya?
No, no, I mean, uh, yun nga yung sinasabi ko na hindi kontento. So, hanap ng hanap ng ano. Pero dadating yung point yung, alam mo yung karma. Dadating yung point na makapapunta ka sa isang babae na hindi ka na rin makakaalis pero ayaw mo pala doon sa babae na yun.
Kaya nag-cheat na lang sila.